No?
Tunog.
So, ito po yung tunog niya habang naka-andar yung makina.
May ganito. Ayan. May ganun. Ayan.
Kaya pala nandito yung problema, wala ng rubber. Dapat marunong tayo sa DIY. Welcome back po sa aking YouTube channel mga ka-EDF. So ngayon po ay panibagong DIY tutorial na naman ito tungkol dito sa ating timing chain na may lagitik na tunog. So nakikita nyo ito, bago pa ito, no? Yung kanyang mga roller guide ito, mga bago na yan. At may lagitik pa rin, no? Hindi nagtagal. Noong una, bagong kabit ba ito ay tahimik naman yung kanyang andar. Pero hindi nagtagal, no? Mga dalawang linggo lang ay may lagitik na naman. So ngayon po ay nakita ko, ito po ang dahilan. Yan, wala nang rubber. Ito po ay ang pangalan dito ay tensioner push, no? So ito i-open ko dito para makita niyo mga ka-EDF. Yan. Okay. So ito itulak natin at tatanggalin natin to. Yan. So kitang kita natin na wala na siyang rubber. So dapat may rubber to, no? So natanggal yung kanyang rubber, napudpud yung dulo. Okay, so ito ang dahilan kung bakit na may lagitik pa rin, hindi nagtagal yung ating bagong kinabit na roller guide, no? Itong mga roller guide niya, bago to, pati dito sa gitna, bago rin. Kaya nagtaka ako kung bakit ganun pa rin umiingay siya, bago naman ang lahat dyan, no?
Tunog.
So ito po yung tunog niya habang naka-andar yung makina.
May ganito. Ayan. May ganun. Ayan.
Yan, metal to metal contact. Kaya pala nandito yung problema, wala nang rubber. Bago po ito mga ka-EDF, no? Dito po siya tutukod yan. Yan. I-control niya yung kadena, yung chain. Yan, pag ganun yung paglalaro niya, laro. Yan. Luwag higpit, luwag higpit kasi yung kadena natin o timing chain, kasi yan po ang magtulak dito paikot sa kanyang camshaft. Yan, kaya higpit luwag yan. Kaya ang purpose nitong ating tensioner push ay i-control niya ito, no? Yan. So wala nang rubber. So ngayon ay gawa natin ito ng paraan para mapatahimik ito, no? Hindi na maglagitik. So DIY tayo mga ka-EDF. Panoorin na lang itong video na to hanggat sa matapos para may idea kayo.
So yun, may rubber damper po tayo. Ito po yung gagawin natin. Okay. Ito po siya, no? So siyempre magtabas lang tayo ng kakasya dito. Okay.
So ito po yung ginawa ko mga ka-EDF at pwede rin yung gulong pero napakatigas po nun. So ito ay okay na to kasi matibay po itong rubber na to. Hindi to basta-bastang mapudpud. Yung iba kasi kapag bumili ka ng tensioner ay medyo maluwag po yung kanilang rubber. Kaya kadalasan ay matanggal yon, lalo na pag maluwag yung ano natin, yung timing chain. Noong una kasi yung pagpalit ko ng mga roller guide niya at pati itong tensioner ay hindi ko po pinalitan yung kaniyang chain o kadena. Kasi hindi ko na check ng maayos na maluwag na pala yon. Kaya natanggal itong kanyang rubber at na damage, nadurog yung kanyang pinakadulo. Hindi ko lang naipakita sa inyo mga ka-EDF, pasensya na po. Nandun lang yung rubber na natanggal nito. Yan. So ganito lang po ang gawin natin na sukatin lang natin. So i-fast forward ko na lang tong video na to mga ka-EDF para hindi masyadong mahaba. So ito na po yung ginawa natin at siguraduhin lang natin na tamang higpit po ito o mahigpit para hindi basta-bastang matanggal. Yan, mahigpit na po yan mga ka-EDF. Okay. So linisan lang natin para hindi mag-stack up doon sa butas kapag ikabit na natin ito. Pasensya na po kayo sa background natin. Napakaingay yung mga manok dito. Marami kasing manok dito mga ka-EDF. Na. So ayan, okay na po siya. Okay, yan. So ganito lang kasimple. So itong parang ano niya, kukunin ko to. Yung parang groove niya.
Ganito lang kasimple mga ka-EDF maggawa ng rubber sa ating tensioner. Kaya kapag nakaranas kayo ng ganito ay i-check mo dito, baka wala ng rubber yung inyong mga tensioner dyan. So gawin niyo na ng paraan, no, DIY. Yan lang naman tayo mga ka-EDF, no. Dapat marunong tayo sa DIY. Okay? So ayos na to. Ikakabit ko na to mga ka-EDF. So ayan. Ito na po yung <laughs> ating gawa, no. So napakahigpit mo nito, hindi po ito basta-basta matanggal. Ayan. At saka bago na rin yung ating timing chain. Siyempre hindi na talaga ito matanggal. Yan, ikakabit natin dito. Yan, pasok na siya. At yung spring, ito. Yan. Tapos higpitan natin itong kanyang bolt. Yan. So okay na siya. Mahigpit na. So ayun siya mga ka-EDF, no. Yun, ganyan siya maglaro. Okay. Yan. Smooth na smooth talaga yung galaw niya, oh. Ayos. Ganyan talaga tayo mga Pinoy. Ayan. So DIY lang. Okay. Yan. So ayos na tong gawa natin mga ka-EDF. Sana po ay may natulungan ako dito, no? Kapag ganito ang problema. So maraming salamat po mga ka-EDF.